Mapagpalang uh, umaga po sa lahat. Kaya mga kapatid, sa araw na ito, yung padala tayo ng gamit. Yan guys, uh, napapak ko na sa lahat. Napack ko na mga gamit yung mga kapatid na ayan, na pinadala nyo, pinagawa nyo sa akin. Mm, o yung mga order nyo. Yan guys, uh, nasa siyam ata na tao to, yung padala ko ngayon. Yan guys, uh, yung iba naman na uh, sa tatlo na mm, nag-order ay o nagpagawa rin. Sinsya na talaga, hindi ko mapadala ngayon kasi hindi pa rin tapos. Guys, pero pag, pag, uh, pag uwi ko mamaya, tapusin ko yon. At sa Saturday na naman, padala na naman po ako ulit. Ayan guys, sa umagang ito, yan, uh, sobrang busy ko rin sa messenger ko, sa mga nagpapagamot. Marami kasi nagpapagamot ngayon. Ayan guys, uh, ito, um, sa video ito, bibi, uh, gamutin kita. Pero bago nun, ititest muna kita. Ayan guys, uh, ipikit mo mata mo. Alamin at tukuyin natin kung anong sahini ng sakit karamdaman mo. Ayan, pag uh, i-pray kita ngayon, at tapos bumilis yung, uh, yung dito sa may sikmura mo banda sa itaas. Pag medyo may kakaibang ang uh, pakiramdam mo rito, dito, dito, dito. Pag medyo kakaiba ang pakiramdam mo na parang kinukuryente o bumibilis ang pitik niya o yung tibok niya, meaning non spirit. So yun na guys, uh, nulit ko po dito, pakiramdaman mo rito habang nakapikit ka, napakiramdaman mo yung uh, dito sa banda sa taas ng sikmura mo rito talaga. Oh. Yan, pag bumibilis ang pitik niyan, meaning spiritual ang sakit karamdaman mo. Pag normal na naman, naman din po ay, yan po ay uh, physical ang iyong karamdaman. Yan, pikit ka. I-pray kita. Pikit ka. Ikaw na may sakit ngayon, nang tulong matulungan din kita. Maniwala ka lang. Huwag mo akong paniwalaan. Paniwalaan mo ang Panginoong Hesus na siyang nagsugot na gutos sa akin. Ayan guys, ha. Ito, pikit mo mata mo. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Banal na Espiritu. Ama namin na nasa langit, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo sa lupa, para sa langit. Ama, iniling ko po sa iyong bugtong anak, na siyang aming mahal na Panginoong Hesus, na siyang binigay mo sa silong ng langit, na siyang aming tagapagligtas na pangalan. Wala nang pangalan pang iba. Ama, sa pangalan niya, iniling ko po na basbasan mo ang kapatid kong ito upang alamin Ang sakit ng kanyang iniindang karamdaman, maphysical man ito, spiritual. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Banal na Espiritu. Sa pangalan ng Panginoon Hesus, tinatawagan ko ang kidlat. Ang kapangyarihan ng kidlat, hihiramin ko bilang sugo ng Panginoon Hesus. Tatama ka ngayon sa kapatid kong ito upang alamin niya ang kanyang sakit karamdaman. Alpha Elohim Omega Jesus Abba. Sa Torah kay Patid. Sana. So, okay, wag mo nga, wag, yan, uh, kidlat, apoy. Wag mo nang pami, wag mo munang dilat mata mo. Pakiramdaman mo yung uh, sikmura mo rito, ng, yung sa taas talaga. Sa taas ng sikmura mo. Pag bumibilis ang pitik niya, nakakaiba yung pakiramdam mo at tumatayo yung balahibo mo. Meaning po yun ay spiritual po ang iyong karamdaman. Pag hindi naman, eh, physical lang po. Ayan guys, uh, step mo muna ang uh, video ito. Kuha ka ng tubig, uh, maphysical man, o kahit naman physical karamdaman o spiritual na karamdaman. Kuha ka ng tubig, itapat mo ngayon. Ihil ko nang gagaling ka na. Sa kapangyarihan ng Diyos Ama, Diyos Anak, Diyos Banal na Espiritu. Alpha Elohim Omega Jesus, Abba, Hallelujah. Sa Torah kay Patato. Hosanna, Aba, Maranatha, Hallelujah. Sa Torah. Ama, basbasan niyo po ang tubig ito. Upang magkaroon ito ng bisa at kapangyarihan lumusap sa lahat ng klase ng sakit karamdaman. Ayan guys, ah, uh, yung i-take mo tatlong, tatlong ulit na mong tikman ng uh, tubig. Tikman mo, tatlo, tatlong take. Isa, tingnan mo, lasa, pakiramdaman mong lasa. Pag mapakla ang tubig sa tatlong uh, uh, testingan mo ng uh, pag-inom, meaning tao po ang gumawa. At pag uh, mapait naman, meaning elemento lang po ang gumawa. Pag hindi naman, eh, spiritual, uh, physical lang po yung karamdam. Salamat po at uh, paniwalaan mo sa pamamagitan ng video ito, gagaling ka. Sa pangalan ng mahal na Panginoon Hesus, gagaling ka. Bilang sugo niya, dinideklara ko at pinatatalian ko ang lahat ng iyong sakit karamdaman dito sa lupa, maging sa langit. Yan guys.